Kumusta mga Kapasigueño? Ako ang inyong gabay ngayong araw, ang lalaking magbibigay ng laman sa inyong isipan at iinit sa inyong damdamin. Ngayon, pag-uusapan natin ang dalawang kababaihan na handang magpasiklab sa Pasig, si Ate Sarah Discaya at si Ara Mina. Hindi lang sila mga pangalan sa balota, kundi mga puso't isip na may plano para sa kababaihan, P W D at sa pangarap na Smart City. Pero teka, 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 kakayanin ba nila ang pader na si Mayor Vico Sotto? O baka naman sila pa ang magpapabago sa laro ng politika sa Pasig? Kaya't ihanda ang kape, mga kababayan, dahil ilang minutong talakayan ito na puno ng impormasyon, katotohanan at kaunting kulit. Kung gusto mong malaman kung paano nila balak gawing world class ang Pasig, i-hit ang like button at subscribe. Huwag kang magpapahuli. Join the conversation. Mga kababayan, simulan natin sa tanong, sino ba talaga sina Sarah Discaya at Ara Mina? Si Ate Sarah, isang negosyanteng may quadruple A construction company, ang Saint Gerard Construction. Hindi siya basta mayaman, siya isang babaeng lumaki sa London, bumalik sa Pilipinas at ngayon nangangarap na gawing Smart City ang Pasig. Pero teka, bakit biglang tumakbo sa pagka-mayor? Sabi niya, inspirasyon daw ang mga Pasigueño, hinintay ang tunay na pagbabago. Pero may chismis, galit daw siya kay Mayor Vico dahil sa mga akusasyon sa kanyang kumpanya. Anong katotohanan dyan? Mamaya natin yan sagutin. Samantala si Ara Mina, oo, ang aktres na kilala natin sa mga pelikula at teleserye, pero wag natin si maliitin ha, Pasigueña siya, lumaki sa Santolan, may ancestral house pa doon. Ang kanyang ina si Venus Imperial ay mutya ng Pasig noong nineteen sixty-seven, kaya naman dugong Pasigueña ang nanananaytay sa kanya. Ngayon, tumatakbo siya bilang konsehal sa District two kasamang slate ni Ate Sarah. Pero nga, pero bakit nga ba napasok si Ara sa politika? Sabi niya, tatlong buwan siyang nagdasal at humingi ng sign uh, bago sumabak. At ang sign na yon ang, mag, ang pagkikita nila ni Ate Sarah sa isang medical mission kung saan nag-click ang kanilang advokasya para sa kababaihan at P W D. Para sa mga, pero, pero mga kaibigan, hindi ito pelikula. Ang laban nila ay totoong buhay at ang kalaban si Mayor Vico Sotto na anim na taon nang hinahangaan sa kanyang good governance. Kaya tanong, may laban ba talaga sina Ate Sarah o Ara? O puro pangako lang ito? Let's dive deeper.
Ngayon, pag-uusapan natin ang puso ng kanilang kampanya, ang kababaihan at P W D. Sabi ni Ate Sarah, dapat may economic power ang mga babae at hindi ito basta salita. Ang plano, pondohan ang mga negosyong gustong simulan ng mga nanay, mga single mom, inabandona o kahit yung nasa lugar ng pamilya pero nangangailangan ng tulong. Bukod sa pera, bibigyan daw nila ng training sa negosyo at bagong skills. Halimbawa, kung gusto mong magsimula ng online shop o food cart, tutulungan ka nila. Skills matching din daw ang gagawin, pero prioridad ang trabaho sa loob ng Pasig para hindi malayo sa pamilya. Si Ara naman kilala sa kanyang advocacy para sa P W D. Sabi niya, gusto ko maging P W D friendly ang Pasig. Personal ito sa kanya dahil ang kapatid niyang si Nina ay may special needs. Ganon din kay Ate Sarah na may mga anak ding mga may A D H D. Ang plano magbigay ng training at job opportunity sa P W D at pondohan ang mga negosyong gusto nilang simulan. Halimbawa, kung gusto ng isang P W D na magtayo ng maliit na bakery, tutulungan daw nila mula kapital hanggang training. Pero teka, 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 may special mention din ang mga batang may special needs. Nais nilang magtayo ng special centers para sa kanila, kasama na ang mental health care. Mga kaibigan, napapansin niyo ba, hindi ito yung mga pangakong ayusin natin ang trapiko na paulit-ulit na, na naririnig. Specific ito, may plano, may target, pero ang tanong, kaya ba nilang tuparin at paano? Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamalaking pangako ni Ate Sarah, libreng ospital para sa mga Pasigueño. Sabi niya, sa loob ng dalawang taon, magtatayo sila ng modernong ospital ng Pasig na one hundred percent libre ang serbisyo. Hindi lang yan, gusto rin nilang magtayo ng geriatric hospitals sa mga seniors hospital, senior citizens at palakasin ang maternity at pediatric, pediatric care kasama ang neonatal I C U. Bakit mahalaga ito? Kasi maraming Pasigueño ang napipilitang pumunta sa private hospitals at naho-hostage dahil sa laki ng bayarin. Pero teka, teka, may pera ba ang Pasig para dito? Sabi ni Ate Sarah, may pera po. Ang bilang isang negosyante nagpapatakbo ng Quadruple A Construction Company, mukhang may plano siya kung paano ito popondohan. Ang tanong, realistic ba ito? Si Mayor Vico sa kanyang anim na taon ay hindi nakapagtayo ng ganitong ospital. Sabi ni Ate Sarah, kung totoong maganda ang governance, nasaan ang malalaking proyekto? Ouch! Parang sampal yan. Pero totoo nga ba ang sinasabi niya o campaign spiel lang ito?
Ngayon, pag-usapan natin ang pinakamalaking ambisyon ni Ate Sarah, gawing Smart City ang Pasig. Ano ba ang Smart City? Ayon kay Ate Sarah, ito ay isang lungsod na gumagamit ng teknolohiya at data, data para mapabuti ang serbisyo mula sa healthcare, edukasyon hanggang sa peace and order ang mga plano. Smart hospitals, digitalized services para mas mabilis ang proseso. Smart schools, modernong edukasyon na may access sa tech. Smart homes, bahay na may income opportunities para sa mga residente. Sensor-based traffic systems para maayos ang trapiko. Citywide free wifi para konektado ang bawat Pasigueño. At ang highlight, isang command center may C C T V network para mas mabilis ang response sa krimen, sunog at sakuna. Sabi ni Ate Sarah, kaya pong ibigay ito ng Pasig. Kaya nga kaya this ang battle cry natin. Pero teka mga kaibigan, hindi ba parang masyadong ambisyoso ito? Paano nila ito gagawin? At bakit ngayon lang ito naisip? Mamaya tignan natin ang mga kontrobersiya na hinintay natin. Mga kaibigan, hindi kumpleto ang talakayan kung hindi natin pag-uusapan ang mga kontrobersiya. Una, si Ate Sarah at ang kanyang asawang si Curlee Discaya ay nasangkot sa mga akusasyon ni Mayor Vico. Noong twenty twenty-four, sinabi ni Vico ng Saint Gerard Construction ay may mga kaso na fraud, misrepresentation at paggamit ng substandard materials. Bukod dito, may link daw ang Discaya sa Saint Timothy Construction na kasama sa joint venture para sa election automation. Conflict of interest daw ito, kaya nag-file ng disqualification case si Vico Sotto laban kay Sarah Discaya. Pero sabi ng Discayas, na, na, nag-divest na sila sa Saint Timothy at ang mga kaso raw ay politically motivated. Sino ang paniniwalaan? Pangalawa, may smear campaign daw laban kay Vico. Isang video mula sa The Journal Pasig page ang nagpakita ng isang P W D na nagsabing hindi siya natutulungan ng city government at boboto raw kay Sarah Discaya. <clears throat> Pero lumabas, scripted daw ito at ginawa sa compound ng Saint Gerard Construction. Sabi ni Ate Sarah, wala silang control sa mga ganitong content. Pero teka, hindi ba sila ang may-ari ng compound? Para may kulang sa kwento, di ba? O pangat, pa, at pangatlo, ang kontrobersyal na biro ni Ian Sia, ang congressional candidate ng Team Kaya This. Sabi niya sa isang event, pwede raw sumiping sa kanya ang mga solo parent na nireregla pa isang beses sa isang taon. Mga kaibigan, twenty twenty-five na, bakit ganito pa ang biruan? Si Ara na nasa likod, natatawa pa. Bagamat nagsorry na si Sia, marami ang nagsasabing misogynistic ito. Ano ang masasabi ni Ate Sarah dito? Sabi niya, tao rin daw si Sia na nagkakamali pero hindi siya aalis sa slate. Tama ba ang desisyon na ito?
Mga Kapasigueño, ngayon nalaman na natin ang plano ng adbokasiya at mga kontrobersiya. Tanong ko sa iyo, ano ang hinintay mo? Ang eleksyon sa Mayo dose, twenty twenty-five ay hindi lang tungkol kina Ate Sarah, Ara Mina o Vico Sotto. Ito'y tungkol sa kinabukasan ng Pasig, sa mga kababaihang nangangarap ng negosyo, sa mga P W D na gustong maging produktibo, sa mga batang may special needs na kailangan ng suporta. Kaya't bumoto ka, mag-research ka, tanungin mo ano ang track record ng mga kandidato, ano ang mga plano nila, at higit sa lahat, kaya ba nilang tumari-, tuparin ang pangako. Si Ate Sarah at Ara, bagamat baguhan sa politika, ay may malinaw na plano. Pero ikaw ang magpapasya kung sapat ba ito para talunin ang isang Vico Sotto. Mga kaibigan, tapos na ang ating ilang minutong paglalakbay. Sana'y may naliwanagan kayo tungkol kina Ate Sarah Discaya at Ara Mina at sa kanilang laban para sa kababaihan, P W D at Smart City. Pero teka ha, hindi pa tapos ang laban. Kung nagustuhan mo ang talakayang ito, isubscribe na ang channel nito, i-hit ang bell icon at i-share mga sa mga kaibigan mo. Mag-comment ka rin ha, sino ang iboboto mo sa Pasig, si Ate Sarah ba o si Vico o iba pa. Ako'y magpapaalam na, pero tandaan, ang tunay na Pasigueño may puso, may isip at may laban. Kaya kaya this. Salamat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.